Magandang araw, mga bata! Ngayon ay mag-aaral tayo ng Araling Panlipunan 4 para sa Quarter 4. Tuloy kayo sa klase ni Ginang Andrea Areli J. Cortez. Kumusta? Handa na ba ulit kayo matuto? Sa araw na ito, ang layunin ng ating klase ay ang masagot ang tanong na, paano mo nasabi na ikaw ay mamamayang Pilipino? Ang aralin natin ngayong araw ay tungkol sa pagkamamamayang Pilipino. Paano ba masasabi na ikaw ay isang Pilipino? Ang pinakamalakas na batas na batayan ng ating pagkamamayan ay ang Artikulo 4, Section 1 ng Saligang Batas ng 1987. Nakalagay dito ang mga batayan paano masasabi na ikaw ay isang Pilipino. Una, ikaw ay mamamayan ng Pilipinas nang pinagtibay ang Saligang Batas noong February 2, 1987. Pangalawa, kung ang nanay mo o tatay mo ay isang Pilipino. Ikatlo, ikaw ay mamamayan na isinilang bago sumapit ang January 17 or Enero 17, 1973 sa inang Pilipino at pinili ang pagkamamamayang Pilipino pagsapit ng 21 taong gulang. At ikaapat, kung ikaw ay isang dayuhang nagpasyang maging mamamayang Pilipino ayon sa batas ng naturalisasyon. Ayon sa Section 4 ng Saligang Batas, kung ikaw daw ay nakapag-asawa ng isang dayuhan, mananatili pa rin na ikaw ay isang Pilipino. Pwera na lamang kung ikaw ay pinili mo na palitan ang iyong pagkamamamayan. At ang tawag kapag dalawa ang iyong pagkamamamayan ay tinatawag na dual citizenship. Ayon sa batas ng Republic Act 9225, nilagdaan ito ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong September 17, 2003. Ang mga dating mamamayang Pilipino na naging mamamayan ng ibang bansa sa pamamagitan ng naturalisasyon ay maaari muling maging mamamayang Pilipino. Ang pagkamamayan ay nangangahulugan ng pagiging kasapi o miyembro ng isang bansa o ayon sa itinakda ng batas. Hindi lahat ng naninirahan sa isang bansa ay mamamayan nito dahil may mga dayuhang nakatira dito na maaaring hindi kasapi nito. Halimbawa, ang mga dayuhang naninirahan lamang dito sa ating bansa upang mag-aral, mamasyal o makipagkalakal ay hindi matuturing na Pilipino dahil sila ay mamamayan ng ibang bansa. Halimbawa ng mga dayuhan or foreigners na nakikita natin ay Japanese, Chinese, mga Amerikano. Sila ay hindi mamamayan. Sino nga ba ang mamamayang Pilipino?
May dalawang uri ng mamamayang Pilipino. Ito ay una, ang likas o katutubong mamamayan, ang anak ng mag-asawang Pilipino. Isa siyang mamamayang Pilipino dahil sa pagkasilang at may dalawang batayan sa pagkakamit ng pagkamamamayang ito. Una ninyong dapat tandaan ay ang term na jus sanguinis. Ulitin natin, jus sanguinis. Ang jus sanguinis ay naaayon sa dugo o pagkamamamayan ng mga magulang. Hindi binibigyang halaga ang bansa na kanyang sinilangan. Ito ay simulaing sinusunod sa Pilipinas. Kung ang nanay mo na ay Pilipino o ang tatay mo ay Pilipino, natural ang dugong nananalaytay sa iyo ay Pilipino rin. So itong jus sanguinis, ito ay pagkamamayan ayon sa dugo. Ang ikalawa naman ay tinatawag nating jus soli, mula sa salitang soil, lupa. Ang jus soli ay naaayon sa lugar ng kanyang kapanganakan, anuman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang. Ito naman ay simulain ng pagkamamamayang sinusunod ng Estados Unidos. Halimbawa, may artista na nanganak sa Amerika. Dahil dun ipinanganak ang bata, maaaring siya na ay isang Amerikano dahil yun ang tinutupad sa United States. Ang ikalawa naman ay ang di likas o naturalisadong mamamayan. Kung ikaw ay dayuhan, foreigner, kung halimbawa isang Japanese, Korean o Chinese, ay ilang taon nang naninirahan sa Pilipinas at nagkaroon ng pagmamahal sa bansa at gusto na niyang maging Pilipino, siya ay sasailalim sa proseso sa korte at hukuman. So, halimbawa, nakakita ka ng basketball player, matangkad, iba ang kulay ng balat, sila ay pwede nang maging Pilipino basta nag-undergo sila ng tinatawag nating naturalisasyon. Balikan natin, may dalawang uri ng mamamayang Pilipino, ang likas o katutubo at ang di likas o naturalisado. Sa ilalim ng likas o katutubo ay ang jus sanguinis or jus soli. Ang jus sanguinis mula sa salitang pagkamamayan sa dugo, jus soli sa lugar kung saan ka pinanganak. Upang malaman kung talagang natutunan ninyo ang ating aralin, subukan ninyong sagutan ang sumusunod na pagtataya. Pagtutugmain niyo lamang ang hanay A at hanay B. Isulat ninyo ito sa inyong notebook at isulat ang titik ng tamang sagot. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa umagang ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ingat kayo palagi at iwasang lumabas ng bahay kung hindi naman kailangan. At of course, stay hydrated. Paalam!